Sali na po!
Ika-22 linggo na po sa karaniwang panahon. Nakakatuwa po sa Ebanghelyo ngayon na si Jesus minamanmanan ng mga tao nung inimbitahan siya sa isang hapagkainan. Hindi nila akalain si Kristo palang tumitingin. Una niyang tiningnan, binatikos niya una, yung nag-uunahan po sa silya. Tapos, ang pangalawa niyang binatikos, yung nag-imbita. Meron din siyang sinabi. At sa dalawang bagay na to, ang tanong lang isa eh, sino bang gusto mong magbigay sa'yo ng reward, ng parang sukli sa ginagawa mo maganda? Eventually, ang sagot dyan, nasa unang pagbasa po. Ang maganda po sa unang pagbasa, payo po ng Diyos. Anak, sikapin mong magpakumbaba, sapagkat ang mapagkumbaba, ang Diyos ang nagbibigay ng himala at ng karangyaan. Saan tayo? Ating gawin o ang Diyos magbibigay?